Sa video na ito ay titingnan natin kung paano gumagana ang laser weapon tulad ng Iron Beam. Ang Iron Beam ay isang directed energy weapon air defense system na gawa ng Rafael Advanced Defense Systems. Ito ay nakadisenyo upang sirain ang mga short-range na rockets, mga artilerya, mortar bombs, at unmanned aerial vehicles. Ang Iron Beam ay hindi pangpalit sa Iron Dome. Sa katunayan, ito ay pandagdag puwersa, force multiplier kung baga, na mas mura at ito ay kontrolado rin ng Battle Management Center at ng radar system. Kung ang Iron Dome system ay gumagamit ng mga missiles, ang Iron Beam ay gumagamit naman ng laser beam na may one hundred kilowatts of power, sapat para tunawin ang mga metal na bahagi ng target. Ang laser weapon ay isang uri ng directed energy weapon na gumagamit ng laser para makapinsala. Iba-ibang mga bansa na ang gumawa ng laser weapons gaya na lamang ng China, Russia, U K at U S, pero sa video na ito ay ang Iron Beam ang titingnan natin since pareho lang din naman ang kanilang uri. Tingnan muna natin kung paano gumagana ang laser. Kung hindi mo alam, ang laser ay acronym ng Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Wow! Mas astig pala na buong pangalan ang binibigkas natin. May iba-ibang uri ng laser gaya ng gas lasers, solid-state lasers, fiber lasers na siyang ginagamit sa iron beam, liquid lasers, at semiconductor lasers. Ang mga ito ay nagkakaiba lang sa medium o material na ginagamit pero pareho lang ang kanilang working principles o kung paano sila gumagana. Basically, ang laser ay isang ilaw lang na pinalakas. Para maintindihan natin ang working principle ng laser, atin munang tignan ang properties ng laser kumpara sa normal na bumbilya sa ating bahay. Una, ang sinag o beam ng laser ay napaka-straight, makitid at isa lang ang direksyon, habang ang bumbilya ay iba-iba ang direksyon ng sinag nito. Pangalawa, ang laser ay isa lang ang kulay dahil uniform o magkapareho ang wavelength nito. Pero ang bumbilya ay iba-iba ang kulay dahil iba-iba ang wavelengths ng ilaw. Ang iba-ibang kulay ng bumbilya ay hindi lang nahahalata ng ating mga mata.
Tingnan na natin ang working principle ng laser. Simplihan lang natin para madaling maintindihan. Mag-comment lang kayo kung gusto ninyo ang mas komplikadong eksplanasyon. Ang paggana ng laser ay dito nagsisimula sa tinatawag nating atoms. Ang atom ay hindi natin nakikita gamit lang ang ating mga mata. Kailangan ng espesyal na kagamitan para dito. Kung hindi mo alam, lahat ng mga tao, oo, kasama ka, mga bagay at mga hayop dito sa mundo ay binubuo ng mga atoms. For example, ang taong may seventy kilograms na bigat ay may estimated na seventy billion, billion, billion na mga atoms. Ganon kadami. Ang isang atom ay binubuo ng mga electrons na umiikot sa isang nucleus gaya nito. Siguro ay nakita mo na ang ganito noong ikaw ay nag-aaral pa. For now, isang atom lang muna ang tututukan natin. Ang electron ay may dalawang mood gaya ng tao. Excited mode kapag tinamaan ito ng energy, gaya ng photon o light, at ground state naman kung nawalan ito ng energy at bumaba pabalik. Madali lang, di ba? Excited state kapag may energy at ground state kapag walang energy. Ang pagpapalabas na ito ng photon ay tinatawag nating emission. Pero ang pagka-excite ng electron ay hindi natural na nangyayari ng siya lang. Kailangan natin itong simulan. Sa case ng fiber laser, ito ay gumagamit ng mumurahing diode laser para mag-pump ng photon para ma-excite ang mga electrons. Ngayon, remember na marami ang mga atoms, so marami rin ang mga electrons na nagiging excited. Sa paglabas ng photon mula sa isang electron, ay tatama naman ito sa isang excited electron bago makakababa ng tuluyan. So, imbes na isa lang ang photon na ilalabas niya, ay dalawang photon na ang lalabas sa kanya. Tapos, tatama naman ang mga lumabas na photons sa ibang electrons at mas lalong dadami ang mga photons. Ito na yung tinatawag nating stimulated emission. Pero kailangan natin ng napakaraming photons, kaya ang laser ay may salamin sa magkabilang dulo para ang photon ay mag-bounce pabalik at pabalik at pabalik ng paulit-ulit para matamaan pa ng paulit-ulit ang mga electrons para mas makapaglabas ng mas maraming photons.
Pero ang isang salamin sa kabila ay nakadesign na hindi niya nire-reflect lahat ng photons. At dahil hindi nito totally nire-reflect ang mga photons, dito ngayon lalabas ang ibang photons. At dahil magkapareho ang wavelengths ng mga photons na ito, lalabas sila na parang isang straight line lang sa iisang direksyon. At ang mga photons na lalabas dito ay siya na ngayong tinatawag nating laser beam. Itong beam na ito ang siyang tatama sa mga kalabang rockets, mortars, artilleries at U A Vs. Although wala kaming makitang reference source sa design ng fiber laser ng Iron Beam, ito ang karaniwang setup ng isang fiber laser na malamang ay ginagamit sa Iron Beam. Meron itong source ng photon na laser diodes, pump combiner, doped fiber na binubuo ng outer sheath, cladding o cover, core na gawa sa optical fiber na may halong rare earth element na erbium atoms na nagsisilbing medium o parang panggatong. At sa magkabilang dulo naman nakalagay ang Bragg grating o magkakatabing mga salamin na nagre-reflect sa mga photons. Then dito lumalabas ang laser beam. So basically, ang laser ay isang device o aparato kung saan ini-stimulate o pinapasigla ang atoms para makapagpalabas ng ilaw na may parehong wavelengths, at ang ilaw na ito ay ina-amplify o pinapalakas dahilan para makagawa ng narrow o makitid na sinag o beam ng radiation gaya nito. Cool, di ba? Pasalamatan natin si Albert Einstein dahil siya ang gumawa ng teorya na nagbigay daan sa pagkaimbento ng laser kalaunan. Ngayon, ganito ang operasyon ng Iron Beam na gaya lang din ng Iron Dome. Nagsisimula ito sa detection. Ito ang pag-detect ng radar sa isang paparating na rocket at ibang kalabang targets mula sa baterya, at ang radar ay nagpapadala ng impormasyon tungkol sa landas ng rocket patungo sa Command and Control Center. Sunod ay ang prediction. Ito ang pagkalkula ng control center sa posibleng lokasyon ng babagsakan ng kalabang rockets at titingnan nito kung ang kalabang rockets ay tatama sa mga lugar na may maraming mga tao o gusali o hindi. Sunod ay assessment.
Kapag nakita sa kalkulasyon na maraming tao o gusali ang babagsakan ng kalabang rockets, ay tatargetin ito ng Iron Dome gamit ang radar. Ang mga kalabang rockets na hindi tatama sa mga maraming tao o gusali ay hindi na tatargetin at hahayaan na lang to save energy. Lastly ay ang interception. Gamit ang B M C ay uutusan na ngayon ang Iron Beam na tirahin ang mga targets na abot ng range nito, which is seven kilometers. Of course, ang Iron Dome pa rin ang gagamitin para sa mga mas malalayong targets. Kapag rocket, ang tinatarget ng laser ay ang fins, rudder o ang mismong warhead ng rocket para ito ay pumalya. Kapag naman drone, ay ang pakpak, buntot, engine o propeller o kamera ang tinatarget kapag meron. Ang artillery at mortar shells naman ay tinatarget kung nasaan nakalagay ang pampasabog para ito ay sumabog habang ito ay lumilipad. Ang laser beam na pinapalabas ng Iron Beam ay kasinlaki ang diameter sa isang coin o barya lang. In terms of cost per kill, ay mas lamang ang Iron Beam kaysa sa Iron Dome dahil ang bawat Tamir missile ng Iron Dome ay nagkakahalaga ng forty thousand hanggang one hundred thousand dollars ang isa, samantalang ang Iron Beam ay nasa two dollars lang daw per kill ayon sa isang source at two thousand dollars naman sa isang source. Magkaiba man ay klaro namang mas mura pa rin ito kaysa sa Iron Dome. Nakakamangha man ang Iron Beam ay may mga limitasyon din ito. Una ay ang range nito na seven kilometers gaya ng nabanggit kanina, dahil ito ay may one hundred kilowatts of power lang. Ang laser beam kasi ay nagkakaroon ng thermal blooming effect o thermal lensing effect kung saan lumalapad, bumabaluktot o nagdi-distort o nagdi-defocus ang beam dahilan para humina ang efficiency ng beam. Ang parehong laser weapon ng U S na gawa ng General Atomics ay may power na three hundred kilowatts, kaya kaya nitong umabot hanggang roughly thirty-eight kilometers. At the time of the creation of this video ay nag-uusap na ang dalawang bansa sa posibleng pagtutulungan para mas mapalakas ang kakayahan ng Iron Beam. Pangalawa ay hindi ito all-weather gaya ng Iron Dome. Naaapektuhan ng ulap o fog, makapal na usok at ulan ang efficiency ng laser. Kaya kapag pangit ang panahon ay ang Iron Dome ang gagamitin.
Pangatlo ay ang kill time. Pagkatama ng laser sa target ay hindi nito ito agad masisira. Aabot pa raw ng humigit kumulang mga sampung segundo bago masira ng laser ang target, hindi gaya ng sa Iron Dome na instantly ay masisira ang target. Ganun pa man, ang development ng laser weapons ay hindi pa finalized at marami pang mga pagbabagong mangyayari sa hinaharap na siyang magpapalakas palalo sa kakayahan ng Iron Beam at ng iba pang mga laser weapons na tiyak na babago sa hugis ng modern warfare. Panoorin niyo rin ang video namin tungkol sa kung paano gumagana ang Iron Dome system.